Galing sa pagiging kasangga ni Tanggol, magiging kontrabida ako.
Ngayon ang tanong sa ating mga isipan ay paano pa ba
Yung journey ng character ko, nag-umpisa naman talaga ako dito, businesswoman. Niyaya ko si Tanggol para magnegosyo ng legal. May on the side na illegal, pero mas marami siyang legal. Kung nasan yung pera, nandun siya. Pero hindi siya talagang masamang babae. In fact, pinagtiwalaan niya nga si Tanggol kahit na isinanla sa kanya yung Star of Venus. Hiniram ni Tanggol ulit yun eh. Tapos isinugal niya. So kung talagang masama siya, ba't ko bibigay to, di ba? Eh, dapat hawak ko na to. So, lahat din ang gusto ni Tanggol talagang ibinigay niya. Para lang ma-elevate yung, yung buhay nila Tanggol, para hindi na siya maghirap, hindi na siya mapunta sa mga time na mga ginagawa nilang kalokohan, pagnanakaw. So, binigyan niya ng konting dangal si Tanggol. Unang kita ko pa lang kasi sa kanya na feel ko na, ah, ito yung swerte. Ito yung magdadala ng swerte sa aming lahat. So, doon ko na feel na may taglay ito, na may dalang swerte siya talaga. At dahil sa tao na to, lahat kami pwedeng yumaman. Pwede kaming magtagumpay sa buhay. So, pinagkatiwala niya lahat, pati mga sasakyan niya. Kahit na nauuwi na sa barilan, nasisira na yung mga paninda ko, lahat yun eh, yung mga kotse. So, lahat yun, pinagamit niya lahat kay Tanggol. Para lang magkaroon siya ng mas magandang buhay. At dahil mas maganda yung buhay na nasa kanya, nahihila din niya kami paitaas. Matigas talaga ulo ni Tanggol. Makikita mo yung tigas ng ulo niya na kahit papa niya, sinusuwag niya. Pero ayaw niya kasi nang gumawa ng mali. Ayaw niya yung droga, ayaw na niya yung pasugalan. So nung magkakaroon na siya ng kapangyarihan, nung tumatakbo na siyang mayor, gusto niyang itama lahat. Pero yung pagtama niya, nagiging mali sa mas maraming tao. Mas maraming buhay ang nasakripisyo. At saka nasasayang pati mga pagkakaibigan niya sa ibang tao, sa amin lalo na. Magkakahiwalay kami definitely. Kasi may mga forces na kakausap sa akin, nahihingi ng ulo niya at ng mga kasama niya. Pero dahil nga wala na akong sampalataya sa kanya, ang dami ko na ring nasirang negosyo. Yung akala kong magdadala sa amin ng swerte, yun yung nagdala ng kamalasan. So parang giba na rin ako eh. So kailangan ko ding isakripisyo yung pagsasamahan namin. Pero bilang Tanggol, gaganti yan. So bago niya pa maisip gumanti, makakaisip naman ako humingi ng tulong sa isang taong nagkaroon ng kaugnayan sa akin dati. Nagturo sa akin paano yumaman, nagturo sa akin paano magnegosyo, legal at illegal. Galing sa pagiging kasangga ni Tanggol, magiging kontrabida ako.
Maganda. Magandang maganda kasi mapapasama ako sa mga hindi mo rin talaga matatawaran ng mga acting. Mga bagong kasama, gaya ni Baron Geisler, ni Roi Vinson. Hindi kasi kami nagkasama nito ng mga talagang dikit na aktingan eh. So ngayon, mas magiging malaman, mas nakaka-excite yung mga gagawin ko pang kasunod. Natutuwa nga ako kasi napag-isipan ni Direk C M na bigyan ako ng mas meaty na role. Sabi nga niya, Mi, alam ko mas magaling ka magkontrabida. Nasasayangan ako pag ang role mo ganyan na lang, yung nakabuntot na lang sa kanya. Bibigyan kita ng pagkakataon. I-elevate ko yung role mo. Galingan mo. Iyon din naman ang magaling kay C M. Sabi ko nga, para kang si Clint Eastwood bilang direktor. Yung akala mo dito ka dinadala, bigla niyang ililiko, pakaliwa. So, magugulat ka. <laughs> Ay, ba't nagkaganon? So, maganda rin kasi nabibigyan ka ng pagkakataong mag-isip. Hindi lahat ba eh pinipid niya sa audience? Hindi. Ah, iba. Pagka nasa C C M production ka, disiplinado ka talaga. Ang napansin ko dito, kunyari six ang call time, five nandiyan na, lahat, halos. Lalo yung tropa niya, si Mamot, especially si Renz, ako, kami yung tatlong laging nag-uunahan. Tapos, ang ganda ng mood mo lagi. Pag alis mo ng bahay, parang nasa pangalawang bahay mo ikaw, ganon. Ang saya lagi. Basta lagi kaming ano, looking forward sa pagkikita naming lahat. Hindi, pero namamangha ako. Kagaya ng pinapakilala na si Tanggol ng papa niya, nandun lahat. Ang laki ng eksena. So, ang tendency ko naman manood with matching nga nga. <laughs> Kasi para mabuo mo to, para mailagay mo to sa isang frame. Wow! Yung gastos pa lang, sobrang laki. Plus yung production, alam mo pinagandaan. Yung ilaw, yung mga suot, yung mga sasakyan, lahat talaga. Sabi ko nga, itong nakikita nyo sa Batang Quiapo, parang limang pelikula nakatumbas nito eh. Yung isang linggo ng Batang Quiapo. Usually sa movies lang natin yan nakikita, mga hard action talaga. Pero dito halos araw-araw makikita mo, di ba, may sumasabog na helicopter, may, may mga sports car. So ang laki lagi ng production, walang maliit na ano sa amin eksena, parating malaki. Sobrang proud. <laughs> Sobrang proud. Hindi lang sa role na ginagampanan ko, yun lang makasama ka sa Batang Quiapo na number one show. Talagang kikiligin ka na. So, bilang ganti, bibigay mo yung best mo at magiging masunurin ka sa lahat. Yung pakikisama, yun ang importante, na maging magaang kasama at katrabaho. Yun lang naman ang gusto ng C M din. Siya nga yung pinakamalaking artistang alam ko na napaka-humble. Wala siyang hinangad, kundi paano makatulong sa kapwa niya artista, sa ibang tao. Yung iba naming goons dito eh. Pag hindi sila nakasalang, marshal sila. Hindi sila nawawala ng trabaho. Hindi sila natetenga. Nabibigyan niya pa rin ng trabaho yung ibang tao. Actually, yun yung karakter niya din dito eh. Yung bilang Tanggol. Walang iniisip kundi ibang tao. Hindi iniisip yung sarili niya. Puro ibang tao. Kaya kung Alam mo kung ano yung puso niya, makikipagsabayan ka talaga. Yun lang din naman ang gusto niyan, makapagtrabaho, may maiuwi sa pamilya, at kayo makita kong nagtatagumpay lahat, lahat ng nakapaligid sa akin. Iniimbitahan namin kayo sa bagong yugto ng Batang Quiapo. Marami po kaming makakasamang mga bagong artista at may mga papasok pa po na mga sorpresang ihahanda sa inyo ang Batang Quiapo. Huwag po kayong makakalimot manood araw-araw po tuwing alas otso ng gabi. Maraming maraming salamat po sa lahat ng tumatangkilik sa Batang Quiapo at uh, pumapalakpak sa amin gabi-gabi, lalo na sa karakter ng tropa at sa karakter na ginagampanan ko ni Divina. Maraming maraming salamat po sa suporta nyo. Lahat po kami tumatanaw ng malaking utang na loob sa inyo at pinagaganda pa namin ang show na ito para sa inyong lahat.
Ngayon ang tanong sa ating mga isipan ay paano pa ba makakaligtas?